5. 25 kilos, madam. And what's up sa inyong lahat, mga guys. Mga guys. So, lalamove ulit tayo ngayon, guys. Ang oras na ay 5:19 ng hapon. So, samahan niyo ulit ako ngayon. Malapitan lang ulit. So, may nakuha na akong booking pala, guys, sa 4 kilometers lang yung drop off dito.
Di ba 20 yan?
Fructose, 25 to. Walang ano nakalagay. Ayan o. 25.5. 25 kilos, madam. Ayan, 25.
Pwede ba sa likod? Oh, bantay ko na lang yan, ah.
Ano talagang kumita ng pera. Item drop, guys. Ano ban? Tsaka ito kasama. Pati yan. Kala ko karne lang. Yeah. Tara no. Yeah. Speaker. Ay, wag sana umulan.
Thank you, ma'am. Yeah. Guys, bali nakakuha tayo ng booking. Sabi ko hindi na ako lalayo. <laughs> Pero nakakuha tayo papuntang Bocaue. Wala kasing ano, lumalabas na malapitan kanina. Eh, natamad na akong magantay. Kaya ginawa ko na. So, abang-abang na lang guys kung makakuha tayo ng ano, kasabay nito. Medyo malayo-layo to. 17 kilometers. Let's go! Yun guys, bali may pipick upin tayo rito. Pang double book natin. Punta siyang ano, may kawayan. So, pick upin na natin guys, dito lang to.
Ay, Kuya Chris.
Kay Ma'am Camille po.
Ha?
Camille.
Oo. Thank you.
Salamat. 172. So guys, pick up na. Bigyan tayo ng 180. Yes! At nakakuha pa tayo ng double book natin. Di sayang ang papunta natin ng Bocaue, Bulacan. Gagabihin na naman tayo nito. Number 9. 24, 23, 24, 22, 19.
The subscriber cannot be reached. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Opo. Kay Ma'am Camille Santilan. Sir ko lang, sir. Thank you.
7.4 kilometers. Next drop.
800 meters, turn right onto NLEX East Service Road.
Let's go! Tumatawag na to kanina pa si mama. Saan na daw ako? Pasensya na mama, may dinaan lang po ako rito. May kawayan. Antay na lang ma'am. Let's go! Bocaue. Time check, 7:28 na. Let's go, let's go, let's go! Woohoo! Sige ma'am. Yung number na yun ma'am, yung pinantawag ko po. 141 lang ma'am. Ito pa. Picturean ko lang. Traffic sa Valenzuela. Teka lang. Ano? R J E R J E.
Tapos E.
Ah, pa.
Dinagdag ko kuya. Pag-swipe na lang ako. 161. Dinagdagan ko na lang 20. Thank you.
Ay ma'am, salamat po.
Sa loob. Pwede pa sa loob, malamig.
Gcash pinayad ni ma'am. 161. Gapang guys, gapang pauwi. Walang pumapasok na booking. Pabalik. Hi! Woohoo! Grabe, ang haba naman na ito. So yun guys, may nakuha na tayo booking.
Ano yan, sir? Yung nandito, pipick up din ako doon.
Ay, hindi po. May sarili pong buhay yan. <laughs> Hot Wheels po. Laruan po.
Puro pick up lang yan, tapos isa lang yung bagsak.
Apo. Apo.
Caloocan South.
Sa Caloocan po.
Okay. Puro laruan lang din ang kukunin ko doon.
Apo.
Parang wala naman, sir. <laughs> Pwede ba nakaganon to?
Dalawang piraso lang. Okay lang po.
Okay lang.
May palaman na rin po sa loob.
Okay.
Medyo mamahalin lang po kaya nakamalaking box. Tropa po kasi yung bumili eh.
At iwa-hiwalay, ano?
Eh, opo. Magkakatropa po kaming pagkukunan. Eh, kailangan daw po nung buyer nung nasa Caloocan. Magkano rin po yan?
Ang sunod.
9,000.
Saan ang sunod nito? May kawayan din. Okay. Doon na rin yung payment ni sir.
Apo.
Okay. Thank you, sir.
Ingat po.
Salamat.
Head southwest toward MacArthur Highway, Manila North Road.
Ayan guys, bali ano to.
In 600 meters, turn left onto MacArthur Highway, Manila North Road.
Pipick upin pa tayo dalawa. Tapos diretsong Caloocan South. Lahat. Yeah. Multiple kasi itong nakuha natin. Pero okay na, at least may dala tayo pang uwi. Hindi tayo gagapang ng walang laman. So, abang na lang ulit sa ating ano, next pick up location. Let's G, let's go. Ang oras na ay 8:21 ng gabi. Sa kalsada ka pa rin, Rhoms TV. Let's go.
Diyan ako agad nag-book.
Ah?
Ano agad ba nag-book? Kanya. Ayan.
Pangalawa pa lang to. May isa pa.
Ay, <laughs> ang dami.
<laughs> Valenzuela pa. May isa pa akong kukunin. Tapos diretso ng Caloocan South.
Thank you po.
Salamat.
Alright, so item pick up guys.
Take the next right after Marison's Jewelry onto MacArthur Highway, Manila North.
Isa naman, Valenzuela. Let's go! Last pick up.
Doon na lang po bayad na.
Sige po.
In 150 meters, turn left onto Puncturing.
Alright guys, item pick up. Pangatlo. So, rekta na tayo. Caloocan South. Let's go!
Take the next left onto Puncturing.
Para makapagpahinga na tayo. Rekta uwi na rin mamaya. <laughs> John Adrian. Ano? Ay, tingnan ko lang ma'am kung may barya ako. Wala ma'am, kulang ma'am. Baka meron ka dyan. Kulang.
Kulang po?
Oo, kulang yung panukli ko.
Ah, kulang.
Oo, wala. Wala akong ano. Ano lang po siya, baka may ano ka dyan, barya. 221.
Wala po akong barya eh. May lalamove din ako kanina eh.
Wala na, ano rin, nasukli ko.
Tawagan niyo yung number sa ano kuya kasi na ako lang magkukuha eh. Sabihin niyo GCash na lang.
Yung, ito, si sir.
Opo, okay. Nandito.
Baka pwede magpabarya dito.
Hello, sir.
Hello po. Opo.
Bali nandito na po ako.
Sige po, susunduin ko lang po yung kukuha.
Bali nandito na, sir.
Okay, nandiyan na po. Okay na po.
Wala po kasi akong panukli doon sa 500. Wala daw po siyang barya dito.
Gcash ko na lang, kuya, pwede.
Sige po, sige po.
Sige, Gcash ko na lang. Pasend na lang.
Pa-add na lang ako, sir, kahit konti pang cash out lang.
Sige po, sige po.
221, sir.
Saan ko number? Saan ko send number, sir?
Ito po, itong number na to, sir.
Ito na lang. Okay, sige po. Send ko na lang agad. Thank you.
Sige po, sige po. Salamat.
Okay na.
Guys, pumasok na. 250 binigyan ni sir. Yeah. Okay, okay. Let's go. Let's go, let's go. Tara guys, uwi na tayo, uwi na. Balik na, drop na natin lahat ng items natin. Time check, 9:25. Uwi na, uwi na. Wala na rin akong wallet. Negative 2. Ang wallet natin. Uwi na tayo. Tama na yung apat na booking. O, kumita tayo dun ng ano, 486. O, abot naman siya ng 500. Kasi meron din tayo mga tip. Kaya hindi na masama yun. Ang oras na ay 9:36. Simula tayo ay nakakuha tayo ng booking kanina is 5:30 na siguro ng hapon. So, okay na yun. Uwi na tayo para makapagpahinga rin tayo. Kahit pa paano naman eh, kumita tayo. So, goods na to, goods na. So, hanggang dito na lang guys, yung ating video sa ngayon. And salamat sa panonood and God bless. See you on my next vlog.